Itong uh, isa pa nating balita, isang uh, developing story, pero meron na tayong ilang detalye. Uh, yung tatlong uh, tatlo ang uh, patay sa karambola ng isang tanker, S U V at tricycle sa Vergara Highway sa Cabanatuan City. Dito yan sa Nueva Ecija. Uh, tatlong katao ang dead on the spot at isa ang nasa kritikal ang kondisyon sa karambola ng isang tanker truck, S U V, uh, ino, uh, na isang puting Innova at tricycle uh, sa Vergara Highway, sakop ng Barangay Valle Cruz sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, bandang alas sais ng umaga kahapon, Mayo sais, taong kasalukuyan.
Aksidente.
Patuloy ang uh, investigasyon at wala pa tayong nakukuhang uh, opisyal na report mula sa uh, mga otoridad, uh, ang ating news team, ngunit batay sa in, uh, uh, napag-alaman nating inisyal na investigasyon din ng uh, P N P sa naganap na aksidente, nawalan umano ng kontrol ang tricycle dahil uh, natagis o nabangga ng uh, Innova na S U V sa bandang likuran ito, dahilan upang uh, mawalan ito ng kontrol
Patay po yung tatlo. Doon lang po, yung tricycle na lang. Patay po yung tatlo. Grabe. Oo nga, ano? Apaka.
Aksidente.
at bumangga sa paparating na tanker sa kabilang lane.
Saan ba tumama yan? Sa itong Innova lang binangga kaya nila?
Natukoy na pawang mga sundalo umano ang mga biktima
Ayun, yung tanker. Yung tanker ang bumangga rito sa tricycle.
Inano yan, binapura.
at uh, yung isang uh, yung isang uh, may buhay pa ay naisugod sa P J G Hospital, ngunit uh, uh, mukhang uh, uh, puputulan ng binti.
Nak-
No? At uh, nakuha natin yung pangalan, ano, courtesy ng uh, report ni uh, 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 Sir Armand Galang ng Nueva Ecija Chronicle. Uh, ito yung mga pangalan ng uh, mga passing, uh, mga passengers o yung sakay ng uh, tricycle na isang uh, Bajaj na kulay itim. At uh, ang mga biktima ay si Ra- uh, Reinhardt Christian Jose Panit. Uh, si uh, ang ikalawa ay si Joel Villanueva y Javar at uh, isang Kane Kane Correche E. Royandoyan, twenty-nine years old, single at residente ng Barangay uh, San Jose, Gandara, Samar.
Aksidente po dito sa Vergara.
Wow, layo.
Oo.
Grabe po yung aksidente.
Yes. Tapos uh, yung uh, ikalawang uh, involved na vehicle, so Bajaj na itim, ano, yung yung sakay ng Bajaj na itim na tricycle, yun yung talagang ano, nadurog.
Yung tricycle. Oo. Mga sundalo ang laman nun.
Oo.
Oo.
Um, sa- sabi sundalo.
Ah, oo, mga sundalo.
Identified na sundalo yung Reinhardt kasi nakita ko dun sa mga comments, may mga nakakilala sa kanya at uh, ano,
Patay po yung tatlo.
Hmm. Yung iba pa?
um, kasi yung yung iba pa, uh, may nagsabi na mga sundalo din yung iba, pero hindi pa natin kasi, uh, wala pa tayong opisyal na nakukuha nga impormasyon kung uh, uh, kung uh, lahat sila ay sundalo.
Wasak po yung tricycle na lang. Patay po yung tatlo. Grabe. Oo nga, ano?
Pero meron isang nag-comment doon na nag-i-schooling daw sa Fort Magsaysay.
Apaka. Saan ba tumama yan? Sa itong Innova lang binangga kaya nila?
Ayun, yung tanker.
Ah, yung, ah, pero syempre, yan ay hindi parte pa lang ng mga, ah, statements ng mga nakasaksi, ano, at yung mga nakakilala, ah, doon sa mga, ah, biktima. Ngayon, yung isang, ah, ah, tawag dito, yung isang vehicle, yung Toyota Innova na umano'y naka tagis dun sa likod, oo.
Nakabung, oh, nakabunggo sa likod, sa likuran ng tricycle.
Oo, i-, Toyota Innova wagon na kulay puti. Plate number niya ay R L W one zero eight. Na,
Nasira din ba yung ano, yung yung
na minamaneho ng twenty-four years old lang yung nagmamaneho.
mhm.
Residente ng Santo Cristo, San Isidro, Nueva Ecija.
Oo, mabilis mabilis ang mabilis yung ayun, yun yung puti na yun, ano?
Hindi natin nakita eksakto yung itsura ng Innova eh.
Ayun yung hindi yun?
Hindi, hindi. Hindi yon. Iba yon. Oo. Yung Innova, ah, nandun lang din, ayan, binlur ko kasi yung video kasi syempre, uh,
Aksidente po dito sa Vergara.
May mga taong tuma- tumapong.
may mga talagang mga medyo morbid yung itsura eh.
Grabe po yung aksidente.
Talagang uh, antindi nung inabot ng mga, yung sumalpok ng, uh, yung laman ng tricycle.
Mm.
Na, imagine mo tricycle sumalpok dun sa tanker.
Parang, ah, oo, ah, ganito nangyari. Tumatakbo yung tricycle, meron siyang sa likod, no, na Innova, ah, mabilis, malamang mabilis ang takbo,
Oo. Oh, malamang mabilis yun kasi kung nawala.
Patay po yung tatlo.
na dunggol siya, na na ano siya, nabundol, no,
Oo. Mm-mm.
Po yung tricycle nila.
nabundol.
Oh.
Nabundol.
Ngayon, napunta siya sa kabilang lane.
Patay po yung tatlo.
Oo.
Kabilang lane, tapos sa kabilang lane naman, may makakasalubong siya, oo, na tanker.
May paparating na tanker.
Grabe.
Mm-mm.
Kasi hindi niya linya yon.
Oo.
Linya yon ng tanker.
Mm-mm.
Kaya yung tanker, naka ano rin, nakahinto.
Oo nga, ano? Napaka...
Oo. Uh, bandang ano nga eh.
Saan ba tumama yan?
So yung pa...
Ah, parang sandwich ang nangyari sa
Ay,
Oo, di
kanya.
yung Innova lang binangga kaya nila?
magkakasalubong. Yung left side ng tanker, wasak.
Tanker ang bumangga rito sa tricycle.
Nung harapan,
Inano yan? Hindi na pura.
Mm.
wasak din. Uh, kung uh, mamaya makikita natin.
Kaya malakas, malama, yung malakas kasi nasira din yung tanker.
Malakas talaga kasi mm-mm. At uh,
Yung impact, ano, may mga
at for sure, um, mabilis yung pagpapatakbo kasi pagka gano'n na nawalan ka ng control, ano yun eh.
sa tricycle.
Oo.
Mabilis.
Oh, mabilis yun. Mabilis yung takbo pagka ganun.
Eh kung mabilis ka na, oh, mabilis, mabilis na itakbo mo, mas mabilis yung nasa likod.
Um, hindi mo ma, yung ma, hindi mo makokontrol. Mabilis din. Mabilis yung nasa Innova.
Oo.
Mayroon tayong na, eh, hindi pa natin alam yung actual na rason bakit nabangga sa likod eh. Kasi tinry natin kontakin yung P N P Cabanatuan City. Pero wala pang reply. So humingi sana tayo ng spot report. Pero ito nga, uh, sa initial na investigasyon, ganun nga yung nangyari. Parang nata- nasagi yung likod ng motor.
Mm.
Oh, posible kasi na uh, kung, na
Mm.
Aksidente po dito sa Vergara.
umu-overtake yung Innova eh.
Nag-overtake.
Oo.
So kaya siya
Uh,
Grabe po yung
nag-overtake, malamang sa ka.
six lane kasi yan eh.
aksidente.
Ah, okay.
Yung six lane na yan, sobrang luwang ng daan na yan.
Oo.
Pwedeng nakagitna yung tricycle. Tapos, o kaya nandito sa uh, fast lane.
Oo. Ah, nasa kanan siyang bahagi, ano.
Pagka kasi, hindi ah, left side.
Oo.
Pag fast lane kasi, tas dito ka, Yung halimbawa, gaganito yung Innova.
Mm.
O, di o-overtake sa kanan.
Patay po yung tatlo.
Magsho-show, parang ines, oo, kakanan sa, o-, kasi
Mm, kanan, oo.
Lusak po yung tricycle nila.
pag nag-overtake ka kasi dapat kaliwa, di ba?
Mm, dapat.
Kakabila ka ron sa kabilang lane.
Oo.
Pero dahil three lane ito, nandito siguro sa, nandito siguro sa fast lane yung tricycle, umano yung motor, ay yung overtake sa bandang
Pero dahil napunta s- oh, s- yung,
Oo nga, ano?
kanan yung Innova.
oo, sa kanan nga ako
Oo.
Saan ba tumama yan?
nag-overtake. Kaya napunta sa kaliwa.
Oo, kaya gumewang or nawalan ng control, lumipat sa kabila, siya namang dating ng tanker.
Sa itong Innova lang binangga kaya nila? Inano yan?
Ng tanker,
Dinapurak.
Oo.
grabe.
Siguro, uh, na posible na posible na mabilis uh, mabilis din yung Innova at nung umovertake, hindi na natsansya. <laughs> Hindi niya natsansya, natansya na kasi yung iba kasi talagang kung magpumina eh.
Nasya siya.
Yung oo, pagka pumina ka kasi i, i, parang iba yung usapan pagka sa likod mismo eh. Yung halimbawa, yung likod mismo, yung buong-buo yung likod ng na ano. Posible din na yung likod or pwedeng nawalan ng preno or pwedeng hin- nagse-cellphone habang nagda-drive, hindi nakita na merong sinusundang tricycle. Maraming possibilities, pero kung uh, natagis o napinahan sa gilid at hindi umabot yung uh, overtake, talagang ano yun, tas mabilis din yung motor, talagang ano yun, pa pipitik yun eh.
Aksidente po dito sa Vergara.
Pipitik yung tricycle eh.
Grabe po yung aksidente.
Talagang mawawalan ng kontrol. Ayun. Ay, nako. Kaya, Diyos ko, kahit ganyan kaluwang yung daan at uh, ma- ma- walang uh, sikip ng uh, trapiko, dapat ano pa din talaga yung pag-iingat at yung, uh, yung ano, yung, ang tawag mo doon, alerto ka.
Patay po yung tatlo. Lusak po yung tricycle nila.
Oh, pero kahit anong alerto siguro yung yung tricycle, ano?
Alerto ka ka palagi. But in, in the first place, kung nandun yung tricycle sa fast lane,
Ang ang, ang mali doon yung ano, yung yung nag-overtake na ano, na van.
Oo nga, ano? Apaka.
Oo, yung Innova.
Saan ba tumama yan?
eh pero, eto na lang ang titingnan mo. Kung yung tricycle ay andun sa
Sa itong Innova lang binangga kaya nila?
Kailangan ba kasi kung ma- eh kung halimbawa mabilis din yung ano,
sa slow lane,
Inano yan?
mabilis din, malamang mabilis din
Dinapurak.
mabilis din yung tricycle.
yung motor.
Oo, kasi kung kung mabagal yung tricycle,
Oo. Pupunta siya sa kanan.
ano yun eh, may pepreno niya eh. May pepreno niya ng, may pepreno pa niya.
Hindi, malamang malamang malakas ang bunggo sa kanya yung sabit niyon kaya gum- gumanon siya.
O, oo. Pagka ganon, yung rason, ay yung magiging rason, eh hindi siya nawalan ng control.
Nawala siya sa ano.
Parang yung ano ang, yung S U V ang naging dahilan para lumipat siya sa kabila.
Oo. S U V, oo, na dinab nabanggang ganun, gumanon siya.
Yung bangga, totally bangga talaga. Tas, mm-hmm.
Tapos dinapurak naman siya.
Oo. Eh, Diyos ko, imagine mo naman yung itsura.
Yung tanker.
Tingnan mo itsura nung ano, kung, nung truck.
Isuzu truck. Mm. Ano yan, six-wheeler o
Bangas yung bandang kaliwa eh, oh.
Oo. Eh, tricycle ah.
Hmm.
Muntik nang sumuot dun sa...
Eh, yung tricycle eh, na, oh, nalanos yung harap ah.
Durog-durog, ano?
Oo.
Durog-durog.
Ang natira lang eh, yung ano, yung bandang likod.
Tapos yung, yung mga sakay eh, pupulutin sa kalsada.
Talagang ano, talagang yung sakay eh, ano, talagang nadurog, nadurog.
Hiwa-hiwalay. Lumipad. Mm-mm.
May, yung isa eh, durog yung mukha eh. Parang nabitak pa nga na ganun, tapos pipis yung kabilang part eh. Kaya nakakaano,
Oo.
nakaka, anong tawag mo dyan? <laughs> Nakakatakot.
Mm.
Oo, in a way. At, uh, ayun, talagang, ano na lang, talagang uh, sa mga nagmamaneho, lalo na yung mga maliliit, tricycle, motorsiklo, huwag masyadong ano, huwag masyadong uh, hari ng daan.
Sige. Okay. Oh. Oo, ingat-ingat, ano? Malikot sa
<laughs> 'Di ba?
Oo.
Kung sino pa yung
Bago yun yung bagong kalsada eh, di ba? Yung Vergara Highway. Sa may Cabanatuan City na yan eh.
Mm-mm.
Yung kung saan tayo naligaw-ligaw.
Oo, yun, uh, nasa, alam mo na ba, nadaanan natin yung Victory Church?
Ah.
Malapit daw dun.
Oh, malapit doon. Mm.
Nadaanan natin yun, 'di ba?
Mm.
Pero malinis yung daan eh.
Oo.
Talagang kung ikaw ay kampante sa pagmamaneho, pwede ka ring magmabilis eh.
Saka lapad. Oo, malapad.
Pero dapat kasi yun, na, nasa tamang lane ka. Kung mabagal ka, at yung takbo mo eh hanggang aabot lang ng fifty o forty, dito ka lang sa ano.
Mm. Eh, kasi nga malinis, di mabilis ang mga patakbo nila. Tricycle, saka yung Innova.
Ang hirap nung ganyan na,
Pero inabot ng Innova yung tricycle, dapat hindi niya inabot yun eh.
oh. Oo, eh kung talagang an, maingat yun.
Mm. Ba't niya inabot? Di mabilis siya, tapos nakadikit.
Mm-mm. Oo.
Nadikitan.
Or ano siya, yung yung kanyang yung kanyang uh, yung kanyang atensyon eh may yung, hindi wala sa pagmamaneho.
Wala doon. Oo, oo.
Ganon. Kaya dapat pag ikaw ay nasa likod ng manibela, wala kang ibang ginagawa kundi pagmamaneho lang.
Sige. Okay.
Mm-mm. Kaya condolence dun sa mga pamilya po nung ng mga nasawi dyan sa aksidente na yan.
Ay, mm.